Marga?
Kakaiba ka talaga gumanti, no? Pinahiya mo na nga ako, nilalandi mo pa si Kaloy.
Sandali, hindi ko alam yan.
Huwag ka na nga magmaang-maangan pa, Tessa. Alam kong pakulo mo yung pagpapadala ng invitation, tapos wala ako sa guest list?
Marga, hindi ko alam yan.
Para saan pa, Tessa? Dahil naiinggit kang napunta na sa akin si Kaloy?
Sandali.
Hindi ka makalet go?
Marga, shut up.
Nakiusap na ako sa'yo na maayos, Tessa!
Marga, please shut up.
Mahiya ka naman sa sarili mo, may asawa ka! You shut up, you flirtatious hypocrite! Ano ba?
Huwag mo ako idamay sa kapraningan mo! At kahit magsama pa kayo ni Kaloy sa dulo ng mundo, wala akong pakialam!